Sinabi sa isang ulat na bilang na ang mga araw ni Vladimir Putin bilang Pangulo ng Russia dahil lubos na umanong nahihirapan ang ekonomiya at mga tao ng bansa sa ipinataw na matinding sanksyon ng West laban sa Moscow. Ang dating Special Assistant to the U S Presidency na si William Courtney ay nagsabi ng ekonomiya ng Russia ay nahaharap ngayon sa isang matinding problema dahil sa mga economic sanctions na ipinataw ng mga Western countries laban sa ginawang pag-atake ng Moscow sa Ukraine. Habang ang Kremlin ay lumilitaw na binabalewala lamang ang mapait na realidad ng kanilang ekonomiya, ang mga mamamayan ng Russia ay nahihirapan dahil sa mga sanctions at nakita ng mga eksperto na ang kanilang antas ng pamumuhay ay bumaba sa nakalipas na mga buwan. Bilang resulta sa malupit na realidad, namulat na ang mga mamamayan ng Russia sa katotohanan at nagsimula na silang magsagawa ng kaguluhan sa loob ng kanilang bansa habang tinatangka nilang patalsikin si Vladimir Putin. Nang tanungin tungkol sa tsansa na mapalitan ang rehimen sa Russia, sinabi ni Courtney sa Times Radio na ito ay napakahirap hulaan at hindi niya masisiguro kung ano ang magiging kahihinatnan. Sinabi niya na mayroong kaguluhan ngayon sa Moscow. Sa katunayan, ang isa sa mga nangungunang liberal na ekonomista at presidente ng isang unibersidad sa Russia ay nakulong at ito umano ay politically motivated na hakbang ni Putin. Isa itong senyales ng Kremlin na pinamamahalaan ng mga dating opisyal ng K G B ay nahihirapan din sa nangyayaring pagbagsak ng ekonomiya ng kanilang bansa sa kabila ng babala ng ilang mga ekonomista. Sinabi ni Courtney na ang ekonomiya ng Russia ay nagdurusa ngayon at inaasahan niyang lalala pa ito. Magkakaroon din ito ng direktang epekto sa antas ng pamumuhay ng mga Russians na kasalukuyan na umanong bumababa.
Bilang palatandaan ng pagbagsak ng ekonomiya ng Russia, ang Kremlin ay nag-default sa foreign debt nito sa kauna-unahang pagkakataon mula noong nineteen eighteen. Nabigo ang Russia sa pagbayad ng humigit kumulang isang daang milyong dolyar na interes. Sinabi naman ng isang opisyal ng White House sa Estados Unidos ng sovereign default ay isa umanong testamento sa bisa ng mga ipinataw na economic sanctions ng mga Western countries laban sa Moscow. Samantala sa ibang aspeto naman, iniulat na nagbabala ang isang Chinese expert na si Gordon Chang ng Chinese leadership ay klarong-klaro umanong nagpaplano na magsagawa ng pag-atake sa isang bansa sa gitna ng mga pangamba na si Xi Jinping ay maaring maglunsad ng isang pagsalakay sa isla ng Taiwan. Ang tensyon sa Taiwan Strait ay patuloy na tumataas dahil sa mga ginagawang agresibong paninindigan ng China laban sa nasabing isla na kung saan ay isa ding kaalyado ng Estados Unidos. Naniniwala si Chang na ang banta sa rehiyon ay nasa mataas na umanong antas at sa katunayan ang mga senior Chinese officials ay naghahanap na ng paraan upang protektahan ang kanilang sarili mula sa posibleng sanksyon na ipataw ng mga Western countries kung sakaling magkakaroon man ng digmaan. Iniulat ito matapos magkasundo si U S President Joe Biden at ang kanyang bagong South Korean counterpart noong mga nakaraang linggo na magdaos ang dalawang bansa ng isang malaking joint military drill. Sinabi ni Biden na ang alyansa ng Estados Unidos at South Korea ay binuo upang labanan ang mga ginagawang pananakop ng ibang bansa, isang malinaw na pagtukoy sa ginawang pagsalakay ng Russia sa Ukraine at mga pag-aangkin ng China sa isla ng Taiwan. Bagamat hinangad ng mga opisyal ng White House na bawasan ang anumang tahasang pananalita laban sa China, ang komunistang bansa pa rin ang naging tema sa ginawang pagbisita ni Joe Biden at ito naman ay agad na ikinagalit ng Beijing. Sinabi ng National Security Advisor ni Joe Biden na si Jake Sullivan na ang ginawang pagbisita ng U S President sa Asia ay hindi naglalayong kontrahin ang China, sinabi ng Chinese envoy para sa Korean Affairs na si Liu Xiaoming.
Sinabi ng opisyal na umaasa sila na itugma ang sinasabi ng Estados Unidos sa kanilang mga aksyon at makipagtulungan ito sa mga bansa sa rehiyon upang isulong ang pagkakaisa at kooperasyon sa Asia-Pacific at hindi magplano ng dibisyon at komprontasyon. Noong mga nakaraang linggo, sinabi ni U S National Security Advisor Jake Sullivan na maaaring makipag-usap si President Biden sa kanyang Chinese counterpart na si Xi Jinping sa susunod na mga linggo. Si Sullivan ay nakipag-usap kay Yang Jiechi, isang pangunahing foreign policy advisor ni Xi Jinping, at sinabi na direkta niyang ibinahagi ang kanilang pagkabahala tungkol sa mga nuclear at missile activities ng North Korea at ang kanilang paniniwala na wala ito sa interes ng China.